Kapag may komunikasyon pa, pa ang partner mo sa kanyang ex, ibig sabihin ba nito ay hindi pa siya nakaka-move on?
Unahin natin si Jerty, number two.
Ah, depende po yan sa kung ano pong dynamic nung mag-ex. Kung sakali man...
Dynamic naman ngayon.
Kanina, internal dialogue.
Alam mo, Jerty, marami kaming pinagdadaanan dito. Dinadagdagan mo pa kami ng isipin.
Oh.
Oo, may mga dynamics pa pala.
Opo, so
Dynamics. Eh.
Okay.
<laughs> depende
Yes.
Parang, parang kantahan.
po sa rela- ah, depende po sa relationship nung mag-ex. Kung clear naman po yung boundaries nila sa isa't isa, then okay lang po, go lang. Pero kung um, hindi naman po clear or kung kunyaring na, ah, ano na, na overstep na yung boundaries, then syempre aatras na po ako.
Hindi, ang tanong niya kasi kung kung may communication pa dun sa ex, ibig bang sabihin nito, hindi pa siya naka-move on.
Siya pa. Hindi pa na nakaka-move on.
It's not a question kung okay dun
Hindi pa over.
Ah, no, ah, okay.
sa boyfriend or not.
Not necessarily na hindi pa po siya nakaka-move on. Kasi pwedeng kunyari maganda po yung relationship nila. Kunyari, naging magkaibigan po pala sila from the very start, di ba? Um, I respect naman po kung sakaling they want to keep the friendship as long as alam nila yung boundaries nila sa isa't isa. Kasi kung hindi po or kung ma-overstep man, aatras na po ko.
Oh.
Number three, Margot.
For me po, depende po eh. Depende sa situation and depende kung bakit po sila nag-uusap talaga. So, pwede pong work-related.
Ay, disregard natin yung ano ha, yung mga may anak, yung mga ganyan. Kasi di ba, pag may anak kayo, kahit wala na kayo, kailangan niyo
Mm.
Dapat meron
mag-usap.
Yeah.
komunikasyon yan.
Yung normal na naghiwalay, pero may communication pa din. Yung mga boyfriend, girlfriend.
Possible po na hindi pa nakaka-move on.
Friendly.
Kasi for me, if wala na talaga kayong anything na you have to talk about, why do you have to communicate pa with your past? So I think it's better na wala na lang pong communication.
Thank you, Margot. Number one.
Ah, para sa akin, ano, respeto na lang po sa isa't isa at respeto na lang din dun sa bago at sa sarili ko.
Pero sa palagay mo, nakamove on na ba yung chumichika pa dun sa ex o hindi na? Yun kasi yung tanong ni Maro.
Ah, hindi po. <laughs> Hindi pa.
Hindi pa. Maro, nakasagot na silang tatlo. Kanino mo ibibigay ang huling green flag?
Um,
Go, Maro.
sige, bibigay ko yung green flag ko kay number two.
Kay Jerty! Congratulations, Jerty! Ikaw makakadate ni Maro.
Eto muna ang mga searchy na hindi mo napili. Searchy number one, magpakilala ka na.
Hi, hello Maro. Ayan. So, masaya ako na nakilala kita dito sa Showtime at naway um, makamit mo ang kaligayahan sa iyong love life. Ayan. So, maraming salamat.
Thank you, Marimar. At eto pa ang hindi mo napili, Maro, si Margot.
Hi, Maro. Uh, wish ko sa'yo eh sana maging okay ka and mag-heal ka rin, and I wish you all the best.
Thank you very much, Margot. Margot, dyan ka na lang. Ang daming cameraman dito. Dyan ka na lang, Margot. Huwag kang lumapit dito. Charot. Ah, sige. Lumayo ka sa kanila, Margot. <laughs> Pakinggan natin ano bang mensahe ni Pat for Maro.
Sarap, sarap.
Kaya today, Pat?
Um, <laughs> uh, Maro, ang mensahe ko sa'yo is thank you sa lahat ng efforts at pagpapahalaga na ginawa mo para sa akin at sa family ko. Ang wish ko sa'yo ay sana matagpuan mo yung para sa'yo.
Maro, ang sagot mo sa kanya ay... Ay, wait lang, Pat. May sasabihin si Maro sa'yo.
Excited? Ang wish ko sa'yo, um, alam mo naman lagi kong wini-wish yung best para sa'yo. Pero ang pinaka-wini-wish ko ngayon, ah, sana yung susunod na magmamahal sa'yo, ma-value niya yung worth mo. Yeah.
Thank you, Maro. Pat, may message ka kay Jerty?
Um, Jerty, um, ang mensahe ko sa'yo is pahalagan mo si Maro kasi um, deserve niya din naman yung pagmamahal at dahil sobra yung effort niya sa family pa lang, ano pa kaya sa'yo? So, yun, sana mag-enjoy kayo at um, kung talagang para sa'yo si Maro, ingatan mo siya.
Thank you very much, Pat. Jerty, sabihan mo na si Maro, please.